Hanap tayo ng maganda-gandang spot mga master, mga idol. Medyo malabo-labo talaga at yun, kahit papaano sana dito makadali tayo. Masama nga lang ang aking pakiramdam.
Isang mapagpalang araw mga idol, nagbabalik sa inyong harapan ang pugi ng karagatan. Yon, samahan nyo ako, mangugita tayo at mag-spearfishing na naman tayo mga idol, pang ulam-ulam lang. Ayun, maraming salamat nga pala sa lahat ng nagsusuporta sa mga ginagawa kong video. Sa mga bago pa lang dyan, ah, papalo naman at i-share nyo na rin sa mga kaibigan nyo mga idol. Nandito na nga pala tayo sa spot mga idol. So yun, medyo masama yung pakiramdam natin pero ayos lang yan. Ah, hanap buhay tayo eh dahil kailangan. Yun mga idol, update na lang tayo sa magaganap. Sana mabiyayaan tayo dito sa spot na to. Yun, God bless all mga idol. Stay chill!
Yun mga idol, uwi na tayo. Meron din tayong nadali na kugita mga idol. Wala lang tayong isda. Pero meron tayong isa. Ewan ko lang kung mag-large yan mga idol. Tapos, meron din tayo dito mga maliliit na mga idol. Oh. Ano? Dalawa. Ano? Isang malaki at dalawang maliliit mga idol. Mga medium size. Ewan lang kung mag-large ba yung isa na yun mga idol. Sana mag-large. Yun o, takpan na natin. Uwi na tayo, uwi. Ah, minor-minor lang tayo pa uwi mga idol. Kay konti lang huli. <laughs> Mahal gasolina. Kaya si Papa, oh, hila-hila lang natin. Huli ni Papa, anim. Angat mo raw pa! Angat mo raw! Angat mo! Yun o, parang may large patas Papa. Lima ang huli niya, lima. Malupit talaga, malupit. Kaya na tayo mga idol. Grabe.